Hello guys, meron tayong Lexus RC350. Uh, i-reset natin yung injector maintenance required. Uh, ngayon ho, uh, na-delete ko na yung message kung paano ko ano, i-reset. Ipapaliwanag ko na lang sa inyo. Ito po, start nyo. Pag start nyo, naka -off. dapat naka-off yung ano, ilaw. Apa kayo sa preno. 1, 2, 3, 4. Ilaw. Yan, ilaw. Naka Permis lang yan. Tapos naka-ilaw na. Apa ulit 1, 2, 3, 4. Permis. Oh, tapos patay. Patay yung ano, patay yung ilaw o oh. apak ulit 1, 2, 3, 4 permis lang din o oh, apak ulit kailawan uh, ulit yan hmm. tapos yan apak ulit 1, 2, 3, 4 bita papatay ulit ilaw yun mawawala na yung ano yung message nya merong message po dyan mga boss yan eh na delete ko na eh yan o oh. tapos balik na natin yan yun lang mga boss yung ma-share ko sa inyo paano mag-reset ng ano ng Lexus RC350 mga uh, merong ano injector uh, maintenance required. Sana follow nyo ko share. Thank you, thank you, thank you.